Dulo man.
Yo mga idol, syempre shoutout sa inyong lahat. Yan, si Kwanwang nandito.
Hello, hello mga dudes!
Uy!
Magkasama na naman kami ngayon.
Kasama na naman mga idol yan. Syempre, thank you, thank you sa patuloy na suporta mga idol.
Oy, salamat mga dudes. Salamat sa suporta nyo.
Salamat, salamat. At ingat-ingat syempre. At sana'y mag-enjoy kayo.
May bagyo ngayon mga dudes. Mag-ingat kayo.
Oo.
Yan.
Mag-enjoy kayo sa mga namin.
salamat. No, pero mamingwit na naman kami ni Dodong.
Okay.
Yan, mag-set up lang kami.
Set up, set up, set up.
Dito lang kami nag-umpisa kasi kami nag-intro.
Yan. Hey.
Tingnan natin.
Set up, set up.
Dito. Yan, yung tapat na yan. Ah, mga lods. Dito naman. Ito man. Yan lang. Dito lang. Yan, uy. Ano, tutupan ka ano? Oh! <laughs> One sorry! Yan. Oh, may problema mga lods. One sorry kagad. Yan. Uy, karpa, buena mano. <laughs> Yung sabi sa'yo <laughs> meron. Ang buena mano mga lods ha. Lord! Sumabit ang bingwit. <laughs> Ay, nagsabit man. Sayang. Makakahuli na sana kami ng dinosaur eh. Tayo sa baba. Yung tinuturo ko. Oo. Siguro may namingwit naman yata doon.
Uy. Wala pa, wala pa.
Idol, idol, bilis!
Uy.
Yoy, tilapia talaga. Yay,
One story mga idol, one story. Tilapia, tilapia. One story.
Nakatilapia si Dodong.
Tilapia tayo.
Kwang-kwang karpa.
Oh. One story. Oh, di ba? Di ba mga tropa? <laughs>
Uy!
Talangka.
Yun!
Uy!
Yes! Uy, tilapia. Sa akin talangka man, oh.
Lodi, tilapia pero sobrang liit naman oh. Ano ba yan? Tara, lipat. Balik natin, balik, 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 balik. Natin gawi. Kailangan natin ibalik.
Hey, mga Dodge, kakaiba, oh. Oh. Nahuli sa bingwit natin, oh. Talangka man to.
Ay, nako.
Oh.
Balik natin.
<laughs> Aray ko. Aray ko, sipit pay. Yan, oh.
Ay, nako.
Oh, di ba? Dulo. Yan. At kun.
Ay, kukunin yan.
Oh.
Layo, umulan na naman. Maambon na naman mga <laughs> idol.
Maulan mga dong, oh. Magpayong man kami.
Magpayong man.
Oh.
<laughs>
Sus, Ginoo. Oh, pero yung cellphone ko magpayong. Tingnan muna yan.
Yan mga idol, dyan ka lang.
Magsayaw-sayaw na naman kami nito.
Kailangan magpayong.
Naalala niyo ba?
Wala.
Yes, dong. Bingwit mo, dong.
Oh?
Yun, dali. Dali ka ngayon.
Grabe idol oh. Game na naman. Ito na naman tayo. Pare-parehas, pare-parehas ang huli. Soli ulit natin, soli.
Cute. Hindi mo na suli, bandaron.
Soli natin bandaron, baka pabalik-balik lang siya. <laughs> Soli pa rin natin. Wala. Talaga. Eh, baka nandyan lang yan. Baka naunahan lang ng mga maliliit, kaya yun kumagat na malalaki. Ulan pa man din. Standby lang, standby. Tara. Ay, idol, lipat. Kailangan namin lumipat. Hindi maganda rito. <laughs> Hindi maganda. Ayan. Okay, standby lang, standby. Idol. Lumipat na. Nalipat na kami. Yan, lumipat na. Ayan tayo. Okay, kailangan natin mag-try. Ang laki! Ang laki dun! Grabe. Grabe, ang laki! Chamba! Chamba! Grabe naman ang laki. Oh! Chamba tayo yun, chamba. Buti naman. Chamba dun.
Laki na naman, idol. Laki na naman, idol, oh. Laki na naman. Grabe, eh. Oh. Oh. Laki na naman, lodi. Oh. Laki naman. Laki naman, lodi, oh. Oh. Yan naman. Ayan, mga lodi. Malakas ang ambon. Tingnan natin kung paano yung gagawin natin ngayon. Ito, ito ko na lang. Yan. Ang sarap pangkot, magpayong tayo. Yan. Ano lang, idol. Ano sa Idol Blast? Kung saan na nagpunta yun. Mga idol. <laughs> Okay, payong-payong muna. <laughs> Habang wala pang gumagalaw. Pero mas mahirap mag-fishing pag ganito. Pag ganito na, kuwan na. Ayan o, gumagalaw na. Lakas na. Laki nito, idol, oh. Uy, ay, ay, ay. Uy, ang laki-laking hito, mga idol, oh. Ay, dalag! Wow! Wow, mga lodi! Wow, ang laki! Ang laking dalag! Wow! Wow na wow, mga idol! Ang galing! Wow, wow na wow! Ang galing, idol! Ang galing! Oh, sinubo niya lahat.
Wow, ang galing. Ang galing. <laughs> Chamba! Chamba tayo sa dalag mga lodi. Chamba tayo. Tumubo na lahat. Oh. Galing. Ang galing, idol. Galing. Ang galing. Saan punta? Saan punta yun? Ang galing naman ng timing natin, idol. Saan punta yun? Abi. Galing. Ayun na. Oh, ang galing, Lodi. Ang galing, galing, galing. Chamba, chamba. Pero ito, yan, magpayong ka muna. Ang galing, galing, galing naman. Oh, grabe, laki. Ang laki. Diyan ka. At di na kita pala palalampasin dyan. <laughs> Ay, naku. Naswertehan na naman natin ngayon. <laughs> Alright, alright. Nasaan yung isa? Ito na. Ano yung isa ko? Yun. Balik ka dun, balik ka dun. Yan. Ang galing. <sighs> Tilapia, tilapia. Kailangan, ang liit. Maliit, idol. Oh. Sobrang liit naman yan. Oh. Ito na. Oh, maliit, lodi. Sorry natin. Maliit siya. Sorry, sorry, sorry. Masyado. Yan, Lodi. Hindi ko alam kung nasan si Idol Blast ngayon, pero naghiwalay kami. Siguro dyan lang siya sa baba. O kaya kung saan siya pumunta dyan banda. So ito, yun nga. Grabe, laki ng dalag. <laughs> Ngayon lang nangyari sa akin yung dalag na yun. May mga huli naman na. So hintay lang natin si Kuya Blas. Baka sakaling kuwan pa. Mga maghapon na. Grabe, nabutan kami ng ulan. Yung may kuwan kasi. May typhoon tayo. May bagyo tayo ngayon. Kaya kailangan natin magkuwan muna. Pero sige, andito muna tayo habang wala pa si Kuya Blas. Kuwang-kuwang kasi puro karpa ang huli. Ayaw na ayaw niya kumain ng karpa yun. Maniwala kayo sa akin, ayaw niya. Kahit hito, <laughs> ayaw niya. <laughs> Ay, standby lang, standby. Standby lang, Lodi. Oh. Ay, sayang. Sayang yun. Sayang yun, Lodi.
Sayang itong isa. May kumagat sa ilalim. Sayang yun. Yun mga idol, tayo'y lalarga na. At madilim na naman. Okay, madilim na. Naabutan na tayo ng ulan. Ganun mga ulan. Ay, exit na. Oh, meron pa yata dun. Oh. Meron pa yata kumakagat dun. Ito lang. Yan, ingat, ingat. At maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga tropa, mga dudong. Yan. Ito. Meron nga. Wala na. Oh, wala na. Ano yan? Yan. Okay. Ito ang ating huli. Kagat pa. Itong ating huli mga idol. Oh. Oh, siguro sa bahay na naman to para may pakita ko sa inyo. Pag dito kasi naka-net sila kaya hindi nyo makita. Okay. Ingat, ingat. Thank you, thank you. God bless. Alright mga lodi. Yan, bahay na tayo. At naririnig nyo ba yung ulan? Oo, medyo lumakas ang ulan. Kaya swerte pa rin tayo, nakauwi tayo. Gabi na naman mga lodi, gabi. Okay, ito ang ating mga huli na hindi ko masyado naipakita kanina dahil sa nakanet siya. Ito. Yan mga idol oh. Ooh, yan. Ooh. Oh. Oh. Diba? Oh. Oh. Diba mga idol? Oh. Saka yung dalag din, oh, laki oh. Oh. Diba? Oh, diba? Ang laki ng dalag na yan mga lodi. Yan, syempre. Alright. Oh, ayan yung dalag kanina Idol Blast, binigay niya sa akin. <laughs> Ayan mga ay, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel mga idol. Thank you, thank you. God bless.